Gusto ko lang pong ipakita itong ginawa kong plano sa EDSA po kasi hindi natin matiis na yung sobrang traffic sa EDSA. Tila wala nang katapusan. So baka sakaling makatulong po tayo. Kaya ito, gumawa po tayo ng plano. Meron po tayong naisip na paraan uh, upang maibsan ng sobrang traffic sa EDSA. Kaya ito po, i-explain po natin ito. Uh, kung makikita nyo po, meron po itong bus lane, fast lane, tsaka neutral lane, short travel lane, at tsaka bike lane. So explain po natin yung isa-isa. Uh, ito pong ginawa kong illustration ay papuntang north po ito, bound to north, mula sa M O A papuntang north ito, uh, papuntang Monumento. So yung south, saka na yun, unahin muna natin itong north. So ano lang naman to, simple explanation lang. So kung makita nyo po, yung bus lane, meron tayong bus lane ngayon, yung carousel lane, ito yon. Uh, ganun pa rin, hindi natin babaguhin. So nandyan pa rin yung bus lane, walang mababago dyan. So ang binago lang natin ay itong second lane mula sa bus lane, itong pangalawang lane ay gagawin nating fast lane. Ano yung fast lane? Ibig sabihin, kung ikaw ay malayo ang pupuntahan mo, dito ka pupun- dito ka sa linya na to. Halimbawa, kung nanggaling ka ng M O A, M O A area, so papunta kang north, no? Uh, ang pinakaunang labas mo dyan, pag pupunta ka ng north, pwede kang mag-exit sa Ayala. So ibig sabihin, kung papunta ka ng Ayala, pwede kang dumaan dito sa fast lane at uh, pagdating ng stoplight, ito, may stoplight ito, uh, pwede ka ng, ano, pwede kang pumasok sa Ayala or mag-exit ka, papunta ka ng McKinley. Ito yung papuntang B G C. So pwede kang mag-exit dito kung papunta ka ng B G C. So ganun lang. Uh, halimbawa, kung nanggaling ka rito sa area na to, sa right side na to, papunta ka ng Ayala, o papunta ka ng halimbawa Cubao, papunta ka ng Kamias, sa G M A, pwede kang pumunta rito sa fast lane na to. Dito ka na sa fast lane dadaan. So dito tayo kasi marumi yung daliri ko. Uh, ito yan yung gawin na Bantoro, kakaya naman. So ito yon. Uh, halimbawa, galing ka rito sa ito sa side na to, dito sa bandang Taft, Taft Avenue. Ang pupun- pupunta ka ng halimbawa EDSA, papunta ka ng North EDSA. So galing ka ng Taft Avenue area, papunta ka muna rito sa neutral lane. Ito yung trabaho ng neutral lane. Para manatili ka rito, para pagdating mo rito sa stoplight, sa stoplight na to, pag nag-stop na yan, pwede ka nang pumasok sa fast lane. Ayan, pwede ka nang pumasok sa fast lane. Ito yung Trabaho ng neutral lane na to. Kapag nandito ka sa area, sa side na to, pwede kang pag pupunta ng fast lane, so dito ka sa neutral lane muna bago ka papasok ng fast lane. Ganun lang naman kasimple ito. Eh kung malapit lang ang travel mo, halimbawa galing ka ng Taft Avenue, pupunta ka lang ng S L E X, eh huwag ka nang pumunta ng neutral lane. Dito ka na sa short travel lane. Ito naman yung trabaho ng, ito naman yung ano ng travel lane na uh, short travel lane. Dito ka manatili kung malapit lang yung biyahe mo, kung malapit lang yung travel mo. So hindi ka na pupunta doon dito sa kung saan saan. So yung mga driver, hindi na sila malilito kung saan saan, di ba ngayon kung saan saan na pumupunta mga driver, basta may butas, pasok, basta may mapapasukan, ano yan, papasok. So ibig sabihin ngayon hindi ka na ano, hindi ka na kung saan saan pupunta. Kung malapit ka lang, eh manatili ka muna, manatili ka dito sa short travel lane. O kung pupunta ka ng fast lane, ay dito ka muna sa neutral lane manatili bago ka pumunta ng fast lane, no. Makakapasok ka lang ng fast lane pagdating mo ng stoplight dito. Ganun lang naman kasimple ito eh. So ibig sabihin, pag nasa fast lane ka, ibig sabihin kung malayo ang pupuntahan mo, dito ka sa fast lane, mabilis kang makakalusot, hindi ka na pupunta rito kung saan saan. Dito ka na sa fast lane, manatili ka na. At tuloy-tuloy na ang biyahe mo, hindi ka na maiistorbo. Ibig sabihin, mabilis mabawasan yung masasakyan dito, hindi na magkahalo-halo. Kung, mab- kung nagmamadali ka, tuloy-tuloy na yung travel mo papunta doon. Dire-diretso na. Ganun, ganun lang naman kasimple ito. Halimbawa, pupunta ka ng C five. O di, dito pagdating ng Rockwell area, may st-, mayroong stoplight dyan, pwede ka na lumabas. Pupunta ka na ng C five. Ayan, lalabas ka na. Ganun lang kasimple. O kung galing ka naman ng dito, galing ka sa McKinley, galing kang B G C halimbawa, pupunta ka ng fast lane ka mo, pupunta ka sa Monumento. O di dito ka muna sa neutral lane, manatili ka muna sa neutral lane, bago ka, bago ka pumunta rito sa fast lane. O ganun lang naman kasimple ito. Ganun lang kadaling ano. Ibig sabihin ng mga driver, alam na nila kung saan sila pupunta, hindi na sila kailangang mag ano. Eh, pag pumasok ka naman dito sa ano kaagad, halimbawa dito ka sa fast lane, lalabas ka rito sa wala, wala pa sa stoplight, lalabas ka na rito. Bawal, mahuhuli ka kasi solid solid line to eh. Solid line to, bawal kang lumabas dyan. Eh, kung dito ka naman sa short travel lane, hindi ka pwede rin pumasok dito unless makarating ka rito sa stoplight. Kasi pag pumasok ka naman dyan na solid line yan, bawal, huhulihin ka rin at malaki ang mumulta sa'yo. O ganun lang. So yung ito naman, yung bike lane, manatili siya rito. So ang bike lane naman, south at saka north yan. Pwede kang pumuntang north, pwede kang pumunta south kasi alangan naman tatawid pa siya doon sa kabila, di ba? Ganun lang ito. Ang mga motorcycle naman, pwede siyang pumunta kahit saan, saang lane dyan, wag lang sa bus lane.
Pwede siyang pumunta kahit saan lane, basta manatili rin siya, sumunod din siya sa ano, hindi siya pwedeng mag-cross-cross dito sa mga solid line na to. Kung nandito siya sa neutral lane, hindi siya pwedeng mag-cross dyan. Huhulihin siya. Ganun lang kadali naman ito. So pagdating naman dito, no, halimbawa, oh, dito naman sa isa, ito naman ginawa ito isa. Halimbawa sa may Guadalupe area ka na, oh, nandito ka, galing ka ng Guadalupe, papunta ka ng fast lane, o di, ganun din ang gagawin mo. Pupunta ka muna ng neutral lane, pagdating ng stoplight, saka ka pupunta ng fast lane. Dito ka na, tuloy-tuloy na ang punta mo ng monumento. Hindi ka na hahalo rito, hindi ka na makakasa, ano, kung halimbawa itong area na to, matraffic, mabal, maano sila dahil maraming nakabara yung mga sasakyan dito sa mga ano na to, eh, dito lang ang na-traffic. Ito ang mala-, malalayo, ang biyahe tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy. Ngayon, hindi na kayo hindi na kayo pupuntang ano, mapapabilis na yung biyahe, hindi yung, di ba ngayon maraming nahuhuli dahil pumapasok ng fast lane. Hindi na kayo kailangan pumasok ng fast lane. Dito na kayo sa fast lane, tuloy-tuloy na yan. Ganun lang kasimple ito. Mag-, madali lang unawain. Sa, sa southbound naman, ganito rin ang gagawin natin. Ganun lang ang ano, ganun lang naman ito eh. Kailangan mo lang pag-isipan yung, yung regulation dito, yung pag, ano. So yung bus naman, manatili pa rin sa ano niya, kung ano yung biyahe ngayon ng bus, ganun pa rin, walang pagbabago yan. Ang babaguhin lang itong fast lane, neutral lane, at saka short travel lane. Yung bike lane, manatili pa rin yung bike lane, ganun pa rin. Walang pagbabago. So ganun lang kasimple ito. Madali lang ano, ang kailangan mo lang gawin ng M M D A dyan, mag-, mag-additional ng maglagay ng mga stoplight na katulad nito. Halimbawa, ganyan, para hindi magka-buhol-buhol yung trapiko, hindi mag-uunahan yung mga driver na walang disiplina. So matuto na silang ngayon, susunod na sila sa rules. Oh. Napakasimple lang naman po ito. Saka simple na ma, kung sana kung ma, ano ito ng gobyerno, siguro naman maunawaan ito dahil napakasimple lang naman ito eh. Madali lang namang unawain ito. So ganun lang naman ito. So guys, kung nagustuhan nyo rin po ito, sa tingin nyo na okay itong ginawa kong plano, eh, pakishare naman para sakaling makarating ito sa gobyerno, eh, makatulong tayo sa EDSA. Makatulong tayo na lumuwag pa yung daloy ng trapiko dyan sa EDSA. So itong pamamaraan na to, pwede rin natin gawin ito sa ibang mga, mga kalsada, kahit sa C five o sa iba, sa, sa pang ibang mga lugar dyan na pwede nating ano, gawan ng paraan, no, para maibsan yung traffic dito sa ating ano, sa ating bayan, sa, sa Metro Manila. Maski sa ibang syudad sa probinsya, pwede rin itong i-apply. So ganun lang po kasimple ito, kailangan mo lang pag-isipan.
Kailangan sumunod ka lang sa mga, oh, madali lang naman itong sundin dahil ito, makita mo solid line, eh, alam mo na solid line, huwag ka na mag-cross dyan. Kasi solid line nga yan, eh, mahuhuli ka. Dito, pwede kang pumasok dito. Itong broken line na to, pwede kang pumasok. Mag-stay ka sa neutral lane. Pagdating ng stoplight, pwede ka nang pumasok sa fast lane. O, pwede ka nang mag-exit dito kung gusto mag-exit ka rito. O, ganun. Pagdating naman dito, halimbawa, pupunta ka ng Corinthian, exit ka rin dito. Uh, ito, pagkalagpas ng Ortigas, maglalagay ka lang ng stoplight dyan. O. Ganun lang naman kasimple itong unawa.